Andito po tayo ngayon sa barangay Bagong Baryo. Pero itong bukid, sakop ng Bagong Baryo.
Bagong Baryo.
Ayan. Bagong Baryo. Ano pangalan mo, kuya? Ronald Manawis.
Manawis.
Sa inyo po ito, kuya?
Oo.
Gaano po kaluwang ito?
2.5 po.
Na ektarya?
Opo.
Pag na-rotovator, ilang lusong siya bago mo patamnan?
Pangatlo na ngayon, boss. Linang na to.
Linang na to.
Oo.
So, kailan ang ano mo, ang patanim mo?
Sa 6 po.
So, ang pabunot, bukas na.
Bukas.